Sampung gawain ng mga kamote rider o driver. Baka isa ka dito. Number one. Ayaw mo mag-helmet pero lagi kang nakasilip sa mga kurbada o dun sa lugar na alam mo na laging may checkpoint. Number two. Bigla kang liliko ng walang signal light. Tapos di ka tumitingin sa likod. Number three. Ayaw mong maunahan ka sa daan. Gusto mo ikaw lagi ang bida. Number four. Gusto mo lagi maingay ang tambucho mo kahit malayo pa ang New Year. Sarap na sarap ka sa ingay nito habang ang iba ay buwisit na buwisit sa'yo.
Kailangan kong gawin.
Number five. Lagi kang nagbubukas ng hazard light kahit wala namang emergency. Kakaliwa ka kanan, wala kang pakialam sa iba. Gusto mo sila ang mag-adjust sa'yo. Number six. Wala kang lisensya at rehistro. Tapos pag nakabangga ka, ikaw pa ang galit. Ang tindi nun. Tapos bigla kang haharurot patakas. Number seven. Hindi ka nag-change oil ng motor mo. Gamit ka lang ng gamit. Tapos pag nasira, bigla kang magtataka. Number eight. Paparada ka kahit saan at wala kang pakialam kung nagkaka-traffic-traffic na. Tapos magpapatay malisya ka. Number nine. Sobrang garapal ka mag-counterflow kahit may barrier na yung kalsada. Nangyayari, nangyayari yan lalo sa mga kamoteng mga jeepney driver, lalo dyan sa Quirino Q C, Paging, L T O. Number ten. Makikipag-inuman ka na parang mauubusan ka ng alak bukas. Tapos magdadrive ka pa uwi. Tapos pag nadisgrasya ka, manghihingi ng GCash ang mga kamag-anak mo. Sasabihin mabait kang tao. Kung nakumpleto mo lahat ng yan, abay binabati kita. Isa kang certified qualified kamote rider. Nasa iyo ang respeto ko.